Magandang umaga po sa lahat. Kami po ay nasa labas. Nandito po kami sa may simbahan dahil magpapamisa po kami sa aming mga magulang, sa aming mama at papa, at sa ibang kamag-anak kasama ko ang aking anak. Ayan, simbahan. Simbahan. Sarado pa yung simbahan pero doon kami sa may opisina ng simbahan. Kasama ko ang bibi ko, ang lagi kong kasama sa buhay, ang aking anak. Yan. Ah, dito bibi, oh, bukas oh. Nak, dito, akyat. Akyat, bibi, akyat. Yan. Yan ang simbahan. Papasok kami dyan mamaya. Magpapalista muna ako kasi magpapamisa ako sa mga yumao nating mga magulang at kamag-anak dahil undas na ngayon. Undas ngayon. Dito tayo. Saan kaya? Doon siguro. Doon. Dito. Dito. Ayan. Ayan, dito po tayo magpapa.
Ma'am, yung three hundred po kasi, tigisa o tapos yung one two, tigisa. Kasi dose po yun, papaminsan-minsan.
May barya ka na sa okay.
Ah, may po, ma'am.
Kaya pabasahe.
Buro po.
Nakabigay lang kami ng donasyon. Donasyon lang naman ibibigay ko. Bahala ka na kung magkano. Tapos mag-ano tayo ng sinding kandila. Saan kaya? Ha? Saan kaya mag-ano ng sinding kandila? Wala. Magdasal na lang tayo, anak. Mag-ano na lang tayo. Mag-pray na lang tayo kay Papo. O yan po, oh. Okay. Kami ay Paano po sa plastic? Wala. Ay, kamo plastic. Yan ang burak, ang mga burak. Burak. Kaso nakabakal. Burak, burak. Hanggang duman sila ko. Hmm. Hmm.
Saan ka?
Mapunta pa ng paling. Hmm.
Sarado ang malalaking.
Sarado pa.
Oo. Naglilinis ang karamihan doon.
Hmm. Hmm. Yeah, yeah, yeah. La. Hello. Hello po sa lahat. Dahil undas ngayon, ah, magluluto lang naman ako ng konting pansit. Yeah, pansit. Pero kakaiba tong pansit bato? Ngayon ko lang nakita. Maliliit lang ang butel niya. Pero ang nakalagay dito is pansit bato. Hmm. Galing to ng relief. <laughs> Galing po ito ng relief. Sa tabako pala siya gaano. Made of tobacco. Made from tobacco na pansit bato. So, tatry ko itong pansit bato kung okay naman siya. Kasi maliliit lang. Akala ko nga pansit canton siya eh. Pansit bato pala to. So, tatry ko po ito. Ito ay bigay lang galing ng relief ng ayuda. <laughs> Yan. Magluluto tayo na naman ng pansit.
Ayan, magluluto na naman po tayo ng pansit. Dahil ito ay ilalatag ko doon sa aking uh, picture ng aking mga magulang. Uh, hahandaan ko din sila ng pansit. Lagay na, nilagay ko na po yung ano, chorizo. Malasa daw po kasi ang chorizo pag hinahalo sa pansit. Kaya ayan ang nilagay ko dyan, hindi yung atay. Atay malasa rin. Pero ito, subukan ko yung anong lasa ng chorizo sa pansit. Kaya natin ilagay yung gulay. Meron na yung cubes. Tapos paminta.
Half cook lang yung aking nilutong gulay. Lalagay ko na. Separate ko na. Separate ko na muna to. Lagyan ko na lang ng sabaw na toyo. Kumukulo na. Tikman natin yung sabaw kung okay na.
Okay. Okay na okay ang lasa. Lagay na natin yung pansit. Ayan, nakaseparate po yung mga pangsahog dito sa pansit. Kakaiba tong hibla ng pansit bato sa tabako. Parang pansit canton. Parang pansit canton. Yan po ang aking pansit ulit. Ah, diba? Sabaw. Yan, sarap. Sarap ng sabaw. Masarap to yung medyo may sabaw-sabaw ng konti. Para pag ano, may higop mo yung sabaw. Yan, luto na po ang aking pansit. Ah, pwede nang kumain. Ah, yan. Pansit, pampahaba ng buhay. Ang pansit, baw. Magbibigay din ako doon sa aking kapatid ng pansit dito lang sa kabila. So, ayan na po.
Ito po ang aking mga magulang. Ayan po.
Nobody's here.
Ayan, kain na po tayo. Kumakain na aking baby. <laughs> Kain tayo. Makain po siya. Hello po. Nakain po kami. Hmm. <laughs> Nakain din ang baby ko. Oh. Pansit. Mahabrang ka.
These little worms are so great. Mm. They are moving.
Hindi, anak. Mm. Hati kaming dalawa. Yung pansit ko, ubos na. Kunti na lang yung pansit ko.
Where did I catch a fish? Did you catch a fish?
Ayan. Ka.
Can I catch a
Mm, kain din ang baby ko. Ang sarap, nak. Nak, masarap. Sarap, baby.
What fish can I catch?
<laughs> Makain din ang baby ko. Ayan, hati kami. Dito mo, baby, dito. Dito, mama. Dito, wag dyan. Mm. Pinaghatian namin yung pansit. Tapos nanonood ng Masha. Mm. Ayan. Ah. Bye-bye na po. Siguro pupunta din po kayo sa inyong mga yumaong mahal sa buhay. Bibisita din kayo sa sementeryo. So, ingat na lang po kayo. Kami po ay hindi na pupunta doon kasi may anak akong bata pa. So, ayaw ko kasi siyang pang-isama doon dahil baka kung makakuha lang siya ng sakit. So, dito na lang muna kami. Naglagay na lang kami sa altar nila ng aking mga magulang. So, dito na lang, na lang kami sa bahay muna. Bye-bye! Maraming salamat. Please subscribe to my YouTube channel. Magandang gabi. Ingat po ang lahat. Bye-bye!